So, yun guys, no. Ito po guys, uh, ano po to. Ito, yung bagong gawa po to. Ngayon po, dapat po kasi naka-blow finish po to. Ito para hindi siya kalawangin. Yan. Kasi po kahapon, holiday. Kaya di po natin siya napakrom. Kaya ang nangyari dito, nilagyan na lang natin ng langis. Yan. Kasi kung i-blow finish natin, masusunog yung tape ulit. Kaya sayang naman. Kaya ang ginawa natin, nilagyan natin ng langis para di po siya kalawangin. Ito guys, ito papakita ko sa inyo, itong isa. Ito. Parehas po to, mga bagong gawa. Yan. Ito lang, sample to guys, oh. Yan oh. Bagong gawa din po to, pero yan, napapansin nyo. Yan. Kinalawang siya. Yun. Yan oh. Kinalawang agad kasi po nakalimutan ko na i-blow finish. O kaya lagyan ng langis. Yan oh. Kita nyo na may pantal na agad na itim. Yan oh. Yan. Kaya talagang importante po talaga yung ano siya, naka-blow finish o kaya nakababad sa mantika para di siya kalawangin agad. Yan. Yan, pansin nyo. Ang bilis kinalawang kasi po mga ano siya, brand new pa siya. Yan. Ito guys, yan. Ito po, linis natin to. Tingnan natin kung kinalawang ba siya. Hindi. Ayan. Yan, punasan lang natin. Yan. Lalo na doon sa mga ano, ito po ay doon sa mga baguhan na maker, yung uh, nag-uumpisa pa lang. Yan. At least may idea kayo. Yan. Yan, dumi lang to. Yan. Oh. Pansin nyo, malinis siya, oh. Wala siyang kalawang. Ano. Hindi siya kinakalawang. Dahil nakababad sa langis. Yan. Kabila, yan. Para makita natin. Yan. Yan, wala siyang ano, malinis siya, oh.
So yun guys, uh, ito, dumi lang yan, yan. Tatanggalin ko lang yan. Yan. Hindi po yan, ano, hindi po yan kalawang, dumi lang. Yan, malinis siya guys, oh. Importante talaga lagyan ng man, ano, mantika. Kasi kung di mo siya lagyan ng mantika, magbaback job ka, ilan yan? Madami yan, oh. Sayang yung pagod mo. Yan. Ito, isa-isa natin. Kasi dapat po dito, naka-blow finish talaga siya. Naka-blow blow finish siya para talagang hindi siya kakapitan ng kalawang. Yan. Yun, yung mga gustong magpa-chrome, halimbawa magpapa-chrome kayo, kailangan protektahan nyo agad yung, yung garol nyo na hindi agad-agad kalawangin. Kasi pag kinalawang siya, hindi siya kakapitan ng chrome, sayang lang yung pagod nyo, masisira. Masisira yung chrome niya. Pag pinapa-chrome nyo siya, hindi kumakapit, kaya pangit yung pagka-chrome niya, sayang yung pagod nyo. Kaya ang pinaka the best, hanggat maaari, i-blow finish nyo na. Naka-blow finish o kaya lagyan nyo muna ng langis para hindi kalawangin. Talagang yan pinaka the best na protection sa garol para hindi po siya kalawangin agad.
A few moments later.
Balot na rin natin yung isa. Yan. Ay, so, <laughs> papakrom natin to. Yan, makita natin tong kalabasan ng chrome niya kung gaano kakinis. Yan, papakrom natin to. eighteen pieces. Contact number, sir. Yan to. Antayin na lang natin. Yun no. Ah, dito pala yung mga maker na kasama natin. Habang nag-antay tayo ng chrome natin, yun mga tari maker ng Laguna, nagsama-sama rito. Nagpang-abot kami. <laughs> Ayun no. Yun, mga customer nila dyan, shout out. Ayan no. Yan. Bali, ano po kami rito, ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim na maker kami.
Wow.
Two thousand years later.
Yun, napakrom na rin natin at ipapa-engrave na rin natin para mapadala na doon sa may-ari.